Ano? Eh, barado na naman yung C R namin. Barado yung C R. Bakit sino ba nag-C R dito kasi? Kanina umaga. Eh, sino ba naligo dito kanina? Ha?
Si Jenny baga.
Ano?
Si Janice. Ay, si Janice ang naligo.
Naligo sila kanina, tapos kagabi hindi naman barado yan. Mga ano magagamit pagka barado na, wala na nga amin kung sinong nag, uh, ano. Hmm? Kanina ko pa ito binubumba na ayaw eh. Ayaw mag, ano.
Basta te. Mabilis te.
Sino naligo dito kanina ang ano? Bakit ganyan yan eh? Kagabi hindi naman yan ganyan.
Si Jay nag sa bangge.
Daw, kukuha nga ako ng pang ano. Hindi maano eh. Pas muna. Walang ano, walang pambili.
Ilan bayad mo?
Ah, ano ka, swerte? Paano pag hinanap ko ng shota ko?
Wala ko pala, wala ko eh.
Mm. Ay, buhok na.
Barado talaga.
Barado.
Ikaw ang naligo kanina umaga.
Naligaw po ako pero wala po dyan nahulog, guys. Ha?
Ang kunan mo dyan, yun ang kunan mo.
Siya ang naligo kanina eh.
Ikaw lang naligo dito. Wala naman na amin kung sino yung may kasalanan yan. Kasi dati nasarad na baraduhan to. Wala naman umamin eh. Tuturuan ko po kayo ng teknik kung paano maano, matanggal ang bara sa C R, mga ganito. Kuya mo yan. Ah, ganito. Oh. Yung mukha ko, kunan mo. Kunan mo yung mukha ko. Tuturuan ko kayo mag, ano, magtanggal ng bara sa kanal, ay sa C R, yung sa inodoro. Kung paano, napakasimple lang. Ito lang po ang gamit kasi dati ginagawa ko na talaga to. Ito ang gawin yung panundot. Napakadali lang.
Hayop ka. Tapos ikaw naman ang may... Ikaw lang naligo dito kanina eh. Tapos nalayas ka.
Ay, hindi tama ko dyan nahulog!
Ihilamos ko sa ng udo. Oh. May barado to oh. Ayaw magdiretso eh. Ang balok to. Pag pumasok to, maganda na ano. Bumaba-baba na nga oh. Nes, buhusan mo daw para maano. Para mag-irarom yung mga ano, dumi. Oh, di ba? Nagbaba. Oh. <laughs> Sige pa,
Magic.
Oh, di anong nilagay mo?
sige pa.
Ikaw lang unang naligo dyan.
Kunan mo maigi din para magkasaksihan ng lahat. Yan. Hmm. Oh, butay na, hiso, hilod. Oh, sino may gawa nito? Oh. Oh.
Yan guys, yan ang nakabara.
Oh. Ito yung nagbara sa ano, sa inodoro.
Oo, di. Di ko nakita so.
Kaya pag nag uh, ano po kayo, may mabara-bara man sa inyo diyan kahit mga napkin. Napakasimple lang. Ito lang gamitin nyo, baluktutin nyo ng pag ganito. Ito lang po gagamitin nyo. Igaganon nyo lang siya. Tapos sundan nyo yung butas ng binakang bawli, ganon nyo. Oh. So madali ko lang nakuha, oh. Ganito po yung ginamit ko nung dati. Oh. Hilod. Sino mahilig maghilod dyan nyo?
Si Jenny, di man ako nag-ano eh, so.
Oh. Dalawa lang kayo naligo kanina. Wala naman namin sa inyo nito eh, kung sino may kasalanan. Oh. Kasi dati, nangyari na rin to dati, tinanggal ko yung bowl. Ay, ano, hilo din. Tapos sinubukan ko nito nung pangalawa. Ah, mas madali pala ito kumpara sa magtanggal ako ng bowl. Mas maganda po ito gamitin. Oh, napakadali lang. Salamat po sa mga ano, may natutunan kayo pagdating sa mga bara-bara na inodoro. Kawad lang po. Balukutin nyo lang na ganito. Tapos isundot nyo. Thank you po. Hanggang dito na lang ang ating video.